Good morning mga kajunk. Have a nice day mga kajunk. Ayan mga kajunk, welcome to my channel. Ayan, nandito tayo sa suki natin. Ayan, binamano. Binamano yung ano natin yan. Yung kalakal natin ngayon, ngayong umaga. Ayan, samahan niyo ako mga kajunk at mag-iikutin natin ang mga suki natin ngayon. Ayan, punta tayo dun. Marami tayong suki dun sa dulo. Naghahantay sa atin. Ayan, tara, let's go.
Bote, napakadaming bote. Hangin, lakas ng hangin.
Aalis yata si Mang Julio, ayun oh.
Ha? Balik ako, bibili na ako kangkong. Ah, sige, sige, papunta ako doon sa'yo. Oh. Ito, piso to. Piso to.
Ayan, good morning, good morning, bossing. Ayan ang mga ano natin. Ha? Ay, mga plastic, sari-sari. Ayan, mga karton.
Bili ka ganito? Bili ka din ganito?
Okay.
Tama na planggana.
Ha?
Tama na planggana.
Hu, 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 hu.
Talaga. Planggana mi. Ito, hindi naman ito nakukuha mga ganito. Wala ka na talaga sako malaki ha. Hindi ka na naglalagay ng sako na malaki. Ah, ano to?
Bawang daw. Bawang.
Ito,
Wala na binili.
Okay, galing mo na ito. Wala. Ano ba ito? Maplastic mo pala ito. Wala pala ito. Uy, huwag mo muna aalisin yung sako mo kay mga rito.
Chinelas agad. Ito, kiluhin ko na nga to.
Kilohin na kita, be. 8 plus 5.
Diyos ko, Noel. Baka matuntun kayo dito.
2,
Kailangan ko nang umalis. Tandaan mo, protektahan mo si Denden. Huwag kang aalis dito hanggang hindi ko na sinusunod ng mga pinigay. Siya lang ang
4, 5, 13. Ay, 14 pala, 14. Oh. Wala bang ipunin mo itong buhok. Marami na kinukuha ko rito.
Sa'yo, mami, tama na.
Wala. 14.
Hindi, ano kami dyan.
Oh, tali lang muna natin para hindi masyadong marami.
Kaya pag marami, nagpakilo na kay para ano eh.
Oo, kasi kasunod ka na dyan sa bahay.
Ano na yung nasunog dyan, oh. Puro kalakal yun.
So,
<laughs> Tumba na.
ay, oh.
Sandal mo lang.
Nakasandal na eh. Lakas ng hangin. Lakas ng hangin. Oh, kaklase.
Yeah. Yeah. Ay, bumibili pa kayo ganito?
Oh.
Ng tenedor. Ito.
Panali.
Ay, ito mga pa.
Yan, binukod ko na nga yan. Nakatali din.
4.6 bossing, 4.6. 4.6 bossing.
Ayan mga kadyang, pauwi na tayo. Ayan. Puno, puno na tayo mga kadyang. Nakakuha tayo ng mga washing machine. Ayan, meron tayong mga electric fan. Ayan. Meron tayong mga electric fan. Ito, mga Wilkins. Ayan, mga Wilkins tayo. Ayan, mga folding bed. Ayan, extension na tayo mga kadyang. Ito, puno tayo. Hanggang dito yung ano natin, karga. Ayan, may lababo tayo nakuha. Ayan, mga karton. Marami tayong 1.5 din sa loob. Mga bote, plastic, bakal, mga lata. Ayan mga kadyang, pauwi na. Pauwi na tayo. Bye-bye na. God bless.
Hello guys! Hello guys!
Oh, ayan. Bye-bye, bye-bye. Oh. Oh, kaway, kaway. Mga subscriber, oh. Ayan, mga bata, subscriber na natin. Ayan. Follow, pumalo ba kayo? Oh, ayan, oh, ayan, ayan, nakapalo na sa page natin, ayan, mga bata.
Opo! Ako din! Ako din!
Oh, kasi ikaw, be. Oh, isa. Ayan, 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 sige.
Ako din yan! Ako din!
Sige, ito yung mga chikiting, ayan, mga kids, mga masayahin na kids. <laughs> Ayan, ayan, mga ano natin, oh. Oo, mga bulilit, oh, mga subscriber na natin, oh, mga followers natin, oh. Ayan. Ayan.
Magkita tayo dyan, Dre.
Ayan, makita kayo ha, ayan, makikita, panoorin nyo, ayan, panoorin nyo yung mga, ano nyo, yung ano nyo, yung mga videos nyo, ayan.
Thank you for watching mga kadyang. Please subscribe my YouTube channel.
Oh, sa YouTube, saka sa page, oh, ayan.
And please like and share sa aking mga videos mga kadyang. God bless. Bye-bye.